Sasakyang pantubig na lumalabas ang ilog na kung saan ang mga padre ay gumagamit ng isang double-bladed na sagwan.
So, what's up mga kaigan? Nandito po tayo ngayon sa Villanueva. Basta po dito po tayo ngayon na wala.
Ang kayaking ay nagmula sa
Trip ko lang.
Ay.
mga
<laughs> So, gumagawa po kami ng video.
o ang mga indigenous people ano be?
So, ako tama nga, nag-vlog ako dito.
Arctic?
Alin?
Arctic o Atlantic?
Para naman, <laughs> hindi nyo kumain.
Art.
Arctic region ng Greenland, Canada,
<laughs> Yan ako, tanga kami.
Si upload mo?
at Alaska.
Dito ito i-upload.
Ang pinakauna po talaga,
First time po namin dito. <laughs> Sino niyo ba ako? <laughs> So, ang ganda po guys ng view. Ang daming mga mga cheche.
si Badong Mansan na po ang nakakapanira sa view.
Yan na po oh. Tingnan niyo pa.
Kung ano yun, mag-try mo mag-video. Alin yung sa'yo?
Ano sa akin?
Yung hindi sa'yo, yun yung akin.
Eh? So guys, nandito po kami sa Villanueva. Dito po. Hindi ko po kilala yung may-ari. Basta dito po kami.
Ano to? Bawat salita nga dito o dire-diretso ng interview hanggang dito?
Gutom na po kami. Wala pa yung pagkain.
Diretso na yan. Yung pinakauna po talaga.
Hindi namin alam kung ano yung binibiling ulam.
Sinasabi ko.
Badong?
Tas di pa ako nakadala ng kutsara at tinidor.
Kunin mo daw sa ano yan?
Yes?
Kunin mo raw sa bag ko. Bag.
Kukunin ko po yung pangita.
Dali na, kaya mo yan.
Di yung pag... Hindi. So guys, hello, what's up? What's up, what's up, what's up?
Check the forecast kasi kung hindi mo alam na uulan, maaaring mapuno ng tubig yung kayak.
What's up, what's up, what's up?
Kaya.
Di pa po kami
Kayak o
Kaya.
kumakain ng lunch namin.
basket
Gutom na gutom na po kami.
at maging unstable. Maaaring mapahamak o mas malala.
Ano na po,
Akin na, kanya-kanya ko na to.
Dress for the water,
1 na po ng hapon.
not for the weather.
Pag
Double check
1:28 na.
mahigpit, di na ginagalaw.
your gear, learn safety practices, know river language.
Di pa rin kami kumakain, guys. Tulog. <laughs>